What is up, guys? Good morning sa lahat. Another long travel na naman tayo, no? Papunta tayo ng Wao ngayong araw na to. So dito tayo, ang route natin ay dito sa may Talakag, no? Coming from Lumbia, Cagayan de Oro to going outside to Bukidnon, Talakag, no? Kasi mas madali dito patungong Wao. And speaking guys, dito rin tayo noon, nag-endurance tayo, di ba? Dito tayo galing nung pa-finish line na tayo, no? Okay, so ito yung daan dito, yung dating runway ng airport. So medyo meron street din dito, guys. Ay, Ginoo ko. Fourth gear, 150 guys. May namatay na na langaw sa windshield, o sa helmet ko, tangina. Puta. Ang daming mga insekto namatay agad. <laughs> Woo! Oh, yun guys, fourth gear. Fourth gear, umabot na ng almost 160, no? Umabot pa yun ng 160? <laughs> Okay, yun lang guys, kasi magtitipid muna ako ng gas, okay? Kasi doon ako magpapagas sa may Wao kung kakayanin, no? Or sa Kadingila, Kalilangan or Pangantucan na crossing, okay? On our way na tayo sa Wao, no? So ito ang Wao nga yung mga twisties nila, no? So napakaganda rin dito i-practice guys sa banking skills niyo, no? Cornering skills. Pero caution lang parati kasi may residential area pa rin dito sa mga lugar na to. So napakaganda rito guys kasi wala ganong traffic. So practicein nyo rin yung hindi talaga kayo kukuha ng yung kabilang lane, di ba? Pag kung nagko-corner kayo. Kasi may mga seldom ganyan, yung mga sasakyan na andito pa rin. Yan guys. Diba? Oh, may sniper, sayang may angkas lang siya. Yan guys, may mga sitio kasi dito eh. Mga residential area, di ba? Yun. <laughs> Kita nyo yung ulan, yung clouds. Uulan na yan mamaya kasi dyan. Meron raincoat na ako daan. Yung lower ko lang hindi ko muna sinuot. Andyan sa bag ko. <laughs> Alam ka na nakin, Talakag.
Always talaga ito umuulan kada hapon. Lalong-lalo na sa klima ngayon na palapit na yung Pasko, no? So, umuulan talaga. Pero nonetheless, ang saya-saya pa rin dito guys kasi nakakapag-practice ako ulit. Kagaya nung sa Misamis Occidental pa ako. No, na solo-solo ko talaga yung daan. Unfortunately, ngayon nga, miss na miss ko na yung Misamis Occidental. Yan guys, so. Woo! What is up guys? Andito na tayo sa Yawa, diba? Kadingilan, Bukidnon. So tignan niyo yung daanan guys. <laughs> Napaka tarik ng ating twisties dito. So unfortunately, ayoko magbanking-banking ng masyado dito kasi napaka-putik ng daan, no? May mga putik sa giliran ng daan. Tignan yung tanawin guys. Nasa gitna tayo ng kamaisan. Yan guys, yung tanawin guys, oh. Salamat Panginoon at binigyan mo ko ng pagkakataon na makita itong mga ganito. At ma-appreciate talaga yung ganda ng mundo, no? Sa pamamagitan ng ating pagmumotor or ating hobby. <laughs> Woo! Napakaganda nito guys. Ang simoy ng hangin ay presko. Tapos maginaw. Hindi masyadong mainit kasi umaambon na yung may clouds na <laughs> malapit nang umulan. <laughs> Pero gayon pa man, nakikita pa rin yung tanawin. Ito guys yung tubuhan. Tubuhan yan guys na maliit pa, sugar cane. Sugar cane plantation po to dito sa Kalilangan, Bukidnon. So guys, nagabihan tayo doon sa may wao, no. So, ito guys, parang naka-endurance na naman ako ulit. Tangina talaga, no. Parati na lang ganito. Pero ang naiba lang, meron ako raincoat. <laughs> So, yun. Mag-isa lang tayo. Solo ride na naman. So, sabi nila, delikado nga. Hopefully, gabayan tayo <laughs> ng Panginoon. <laughs> Sa ating journey, no? So andito pa tayo sa may Wao. Palabas pa tayo. Going tayo ng Kalilangan. Kalilangan na patungong Talakag, no? So yan. Anong oras na? Time check, 6:17 in the evening, no? So nagabihan talaga tayo kasi nag-overtime talaga yung mga contractor natin sa paggawa ng trabaho. So kailangan nating i-supervise kung tama ba talaga yung ginawa nila. So wala tayong magawa dyan. So uuwi na talaga ako gabing-gabi na kasama tong SR natin, no, na napakaingay. So hopefully walang mangyari. In Jesus name. <laughs> May basta wala lang aberya makuan, mangyari. So walang problema guys, no.